Huwag kang kumain ng atay ng manok kung ayaw mong maranasan ang mga bagay na ito. Yes, may good benefits din ang atay ng manok, pero syempre may risks din ang pagkain nito na marahil ay ngayon mo lang din malalaman. Ang atay ay isa sa mga meat organ na naglalaman ng malaking halaga ng kolesterol. Nag-iimbak din ng maraming mahahalagang sustansya tulad ng bitamina A, B12, D, E at K, folic acid at mga mineral, iron at copper. Ang atay ng manok ay mataas sa kolesterol na may timbang na 5.6 mg kada gramo. Ngunit ito ay isang malusog na meat organ at hindi nakakapinsala sa katawan. Ang atay ng manok ay may ilang mga sustansya na kapaki-pakinabang sa katawan. Ito ay mayaman sa protina na iron, bitamina at nag-iimbak ng folate na mahalaga para sa fertility at maiwasan nilang mga depekto sa kapanganakan. Narito ang walong benepisyo ng pagkain ng atay ng manok. Isa, ang atay ng manok ay nagpapahusay ng enerhiya, isip at immune system. Ang atay ng manok ay isang magandang pinagmumulan ng mahahalagang mineral tulad ng phosphorus, zinc at magnesium. Ang iron content sa atay ng manok ay napakataas. Humigit kumulang 72% ang patuloy na bumubuo ng pulang selula ng dugo, sa gayon ay pinipigilan ang anemia at pinapabuti din ang immune system. Dalawa, nagtataguyod ng magandang paningin. Ang atay ng manok ay naglalaman ng bitamina A na napakahalaga para sa magandang paningin. Sa anyo ng retinol, alpha at beta-carotene, ang atay ng manok ay napakayaman sa bitamina na may antas na 288%. Tatlo, preserve skin, hair and nails. Ang atay ng manok ay may 52% na protina na tumutulong upang mapanatiling malusog ang buhok, balat at mga kuko. Apat, sumusuporta sa fertility. Ang 560 mg ng folate ay naglalaman ng atay ng manok, pinapataas ang pagkamayabong, at pinipigilan din ang pagbuo ng tubo. Sa pagbuo ng sanggol, binubuo ito ng maraming pantothenic acid na tumutulong sa adrenal system na gumana ng maayos, kaya tumataas ang testosterone. Ang atay ng manok ay nagpapabuti ng tibay ng mga lalaki at nagpapataas ng fertility. 5. Sumusuporta sa mga ngipin at buto. Nakakagulat, ang atay ng manok ay may mataas na phosphorus, nilalaman na higit sa 40% sa isang onsa per serving. Ang phosphorus sa atay ng manok ay nakakatulong na mapanatili ang paglaki at pag-unlad ng malusog na buto at ngipin, lalo na sa mga bata.
6. Maiwasan ang Alzheimer o pagkawala ng memorya. Ang atay ng manok ay naglalaman ng bitamina B12 na tumutulong upang pataasin ang memorya. Ayon sa pagsasaliksik, ang atay ng manok ay makapangyarihan upang labanan ang sakit na Alzheimer. Maaari itong ihanda bilang isang ulam na makaiwas sa pagkawala ng memorya. 7. Mabuti para sa mga tisyo sa katawan. Ang riboflavin na tinatawag ding bitamina B2 ay mahalaga para sa pagpaparami, pag-aayos ng paglaki, at pag-unlad ng mga tisyo ng katawan. Ang atay ng manok ay mayaman sa riboflavin na naglalaman ng 2.3 nito. 8. Labanan ang stress cortisol. Ang hormone na nagdudulot ng stress ay nagagawa kapag ang adrenal gland ay hindi gumagana ng maayos. Ang atay ng manok ay tumutulong sa adrenal gland sa trabaho nito. Sa makatuwid ay lumalaban sa stress, kahit na ang atay ng manok ay naglalaman ng malaking halaga ng kolesterol, ngunit ito rin ay isang magandang mapagkukunan ng maraming mahalagang bitamina at mineral na kapaki-pakinabang sa iyong kalusugan. Ngayon narito naman ang mga dahilan kung bakit dapat iwasang kumain ng atay ng manok. Ang parehong mga bitamina at mineral na gumagawa ng atay na napakalakas sa nutrisyon ay maaaring lumikha ng mga complications para sa mga taong may ilang partikular na kondisyong medikal. Iyon ang dahilan kung bakit dapat kang magpatingin sa iyong doktor bago ka magsimulang kumain ng marami pa nito. Una, kung ikaw ay buntis, ang pagkain ng napakataas na antas ng bitamina A sa panahon ng pagbubuntis ay nauugnay sa mga depekto ng kapanganakan. Ikalawa, kung ikaw may gout. Ang atay ay mataas sa purines, mga sangkap na maaaring magpataas ng iyong antas ng uric acid at maging sanhi ng gout. Ikatlo, kung ikaw Wilson disease, sa kondisyong ito, hindi maalis ng iyong katawan ang labis na copper, kaya mabilis itong mabuo sa mga toxic levels. At panghuli, kung ikaw ay may type 2 diabetes at mataas na kolesterol. Ang pagkain ng atay o iba pang mga organ na karne ay maaaring magpataas ng iyong panganib ng fatty liver disease.